Parang paulan na ano. Ay, mali ang puntahan natin.
Medyo lang yung kala mo lang pero malayo pa.
Sobrang traffic naman ito.
Malapit di ba sa Moa yan?
Oo.
Mag-U-turn na tayo.
Pwede lang pa eh.
Ang traffic.
No robot na. We're going to the Star City, okay? Ah, okay na nga. Asa mami?
Sobra na ganda niya.
Ganda.
Saan ba talaga?
Kanta. Star City!
Star City!
Here we come! Sabi mo.
Here we go!
Bigyan ako dito.
Malambot yung
Yeah! Andito na kami sa Star City.
Nandyan yung sa bag ni Chloe.
tigas na rin.
Anong nangyari?
Ang lang.
<laughs>
Chloe, buring!
Ay, pusa, Chloe, oh.
Huwag ka maghahawak ng mga pusa hindi mo kilala, ha? Kasi pag ikaw nakalimot niyan at narabis yan,
Regard, sir. Boy, mag-rent tayo ng bike. Saan punta mo, boy? <laughs>
bawal bumaba, umakyat dyan, naglalakad. Ba't madala ka pang water?
Yehey! Andito na sila sa Star City. Ang ganda pala dito sa Star City, ah. <laughs>
Ay, bulky ni Amy.
Ex mo lang?
Paano? Wala nga eh.
Rides ata sila. Ay, subukan mo, Pay.
Ay, ito maganda.
Ayan, subukan mo. Puro lakad na lang ba tayo, guys? Puro lakad na lang ba?
Nang?
Hindi tayo mabubusog niyan.
Ano ba sabi? Ayun oh.
Gano'n kaya rent ng bike? Rent tayo ng bike? Grabe, ang dami kong fans dito, boy. Ito sila, oh. Nagsisigawan sila, oh, pag nakikita ko. Sana yun? Chloe. Ayun sila, oh. <laughs> Hihiyawan. Makakalula yan. Grabe. Bumibili na sila ng ticket.
Ikaw na tao.
Isang bumblebee.
Alok. Hey, dalawa sabay, tagalan mo. Sabay nga, tagalan mo. Sira yung inyo. Di ka mayo marunong, dapat yan lang ang pinindot mo, tinagalan mo. Tinagalan namin, ayaw.
Liam, na DC ka?
What did you feel?
Nahilo daw siya.
Ay, ang taas, day, grabe. Yan ata yung napatid dati eh.
Oh. Gogi, hindi yan yun.
<laughs>
Yung sa AK din niya nakakatakot eh. Taas.
This is Steve, oh.
Oh, napasigaw eh.
Ah, <laughs> nakanganga. Mamaya magsasakay tayo sa.
Nakakabahan na.
Video mo si Liam.
Baka maihi ka na naman, ha?
Ano nga ihi? Hindi man ako naihi.
Nakangiti lang sa
Dahil pagkatapos namin sumakay dyan, ano kami, Starbucks.
Na-close yun mo.
Baka maihi ka na naman.
Nanlalambot pa ang tuhod.
Nag-Starbucks kami, tapos hindi namin alam ang tawag sa prop.
Uy, ang taas! Grabe!
Hindi nahihilo yan. Nasa gitna yan eh.
Kaya itaas ang kamay. Ay, grabe oh. Sayang nakasakay sana kami.
Ako na si Dana.
Wala, hindi mo kaya yan! <laughs>
Gusto mo yan. Sayang ticket mo.
Ikaw na lang, libre kita oh.
Huwag na lang.
Sa'yo, libre na sa'yo.
Sa'yo na yan.
Receive na lang uli. <laughs>
Ikaw na. Binili mo yan eh.
Wala akong kasama.
Dapat nag-video sila pag
Makapit kayo at talagang may natalsik.
Tingnan mo yung nasa likod nila, Tiben. Parang broken.
Bawal ata si Chloe dyan?
Bakit?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yung nasa likod nila, Tiben. Parang broken.
Ay, <laughs> oo nga, walang reaction. <laughs> Ganon dapat.
Nonchalant.
O, tingnan mo. Wala, walang pa kasi ante. <laughs>
<laughs> Diretso yan sa dagat pag bumagsak yan.
Zoom na, zoom yan, zoom na, zoom.
Ah, walang pakialam si ate doon ay sa loob. Grabe.
Uy, grabe, para ka nang matalon sa dagat.
Walang pakiramdam, oh.
Di ba sanay ka na?
Walang pakiramdam, oh. Ayun, oh.
Ay, gagi, nakakatakot. Tapos na ata eh.
Tingnan mo, nagyayaka pa ng dalawa, day.
Nakabahan ka? Nakabahan ka?
Hindi.
Nasa kanya ba yung 360 mo?
Wala. Nasa kotse.
Mukhang naman to, hindi dinala.
Nag-charge pa siya, hindi naman dinala.
Sana naman eh kami nag 360.
Hindi mo inano eh.
Reaction video.
Natin kung pwede ka.
Good luck, guys. Kumapit mabuti at may natalsik dyan.
Naihi ako.
<laughs>
JR, hawakan mo si Liam.
Hey, itong tignan mo, hindi yung kakagusto mo dun.
Kinakabahan na sila.
Wapit mo yan. Wapit mo yan.
Kamusta experience, boy?
Mawapit.
Mahina.
Wapit. Don't go wapit.
Nabahan ka na naman. Kumusta experience dyan, ah?
Ayoko na.
Kinaulit. Liam, do you want to try the pirate? Do you want to try the pirate?
No.
Hindi sila sumabay. Ibon, Liam, oh. Walang puti. Liam, another bird, yun, oh. Bird. Kulay black. Kulay black. Oh. Nakita mo?
Yep, it's going like a wine.
<laughs>
Look, I see another one. People are there.
Where is it?
And that Ferris wheel.
Wow, nakakahilo yan. 360, oh. Iikot ka. Tulog na yung isa, oh. Ay, tulog na. <laughs> What's up, guys? It's me, Liam. Ang inyong artistahing vlogger. Hindi ka naman nagsasalita, eh.
There's something going.
Eh, natulog ka nga. <laughs>
My turn.
Yung pagkataas namin, yung doon sa pinakataas, bumaba kami.
Okay. Oh. Oh.
Parang yung puso ko, andito na.
My turn. My turn. My turn. My turn. My turn.
Paiyak na si Ate Mike.
My turn.
Kamusta ang inyong experience?
My turn. My turn.
Sila mo.
My turn.
Ayak na ba ya?
It's my turn.
Kamusta experience mo?
Si Chloe.
Saya.
It's my turn.
Ito, umiyak.
Nakakatakot lang.
It's my turn.
Onte. Hindi. Ito.
It's my turn.
Oh, speak.
It's my turn.
Tingnan mo na, sasakal na ako. Ayoko doon, nabalik ko.
Ako nga dati, nanginig tuhod ko dun eh.
Mama, parang na-adjust yung puso ko.
Kasi hindi kami paid dun sa dulo. Kung nandun kami sa dulo, baka napaiyak na rin ako.
Itsura na talaga eh. Iyak ihi dati dun.
Grabe, nanginginig
<laughs>
Bulaan ka.
Iyak ihi siya dun.
yung paa ko, ma.
Takot ka? Gusto mo ulit pa doon?
Eh, ganda dyan, oh.
250 may naka-aircon dyan.
Ito naman, subukan natin, oh. 200 lang, naka-aircon ka na. <laughs>
Yung isa nga si Kuya malalaglag na pa.
Yung isa, namumuo na yung luha. Paiyak na eh. Tapos yung isa natulog. Ay, takot. Natulog lang siya doon.
Nakakaantok eh.
Asan na yung loliboy?
Ha? Tabi tayo.
Hindi.
Ah.
Ayan na.
Wala.
Boy, boy.
Kaway.
Ah.
Nakali ka na.
Mumugto nga daw yung luha.
Gagi.
Oh, not again.
Tapos so.
Hindi, tara na. We're going to buy the, ano na,
Robot.
<laughs>
Powder, then your server will be free together with thank you. Yung ano. Pili na kayo, guys. Dito, oh.
Yung activity mo lang, gawin mo na.
Order na kayo dito. Dito kayo order sa ano.
Pag may birthday, may free cake.
Sunday po, nung ano lang mo.
Ayun, ang birthday niya.
Wow. Thank you. Bill na. Parang may paano. Wish ko kay Steven, maligo na siya araw-araw, mag-toothbrush.
Ano?
At maglinis ng kwarto.
Grabe ka naman. Ikaw, ano wish mo kay Steph?
Sa akin? Sa kanya? Ano? Ano, wag nang humiga sa lapag ng nakahubad para hindi amoy umo.
Para hindi lagkit sahig. Lagkit sahig.
Basher.
Basher. Si Jana, si Jana.
Si Jana daw. Ay, wow!
Ano daw?
Wag daw matigas ulo.
Akala ko I love you eh.
Isa mo. Na.
Matigas ba ulo, oh.
Akala ko I love you eh.
Sabi ni Liam, hindi tigas ulo.
Lambot.
Tito Steven? Yep. <laughs> Ate ka, anong wish mo kay Tito Steven?
Pag ikaw? What is your wish to Tito Steven?
Bahoton.
Wish baho dun. More baho dun.
Nakikipagsiksikan sa babang, oh. Uy, tara! Dahil tao.
Overheat na yan, boy. Hindi nag-overheat? Tagal na niya. LED yan.
Ha? 490.
Nakakapagod yung ginagawa nyo.
Ano ba yun? Tumingin ka na ng t-shirt.
490 nga.
Kasi kung nagtitingin kayo ng
Ay, ito gusto ko, Day.
Maganda ka.
Mga ganito.
Nakakapagod ang pinagagawa nyo.
Malalaki.
1490.
Birthday boy. Parehas, ay, parang parehas yan ah.
Oo.
Sabi niyo tapos manahimik kayo. Manahimik ka.
Na kay Barbara nananaga pa.
Bihis ka ah. Here.
Kay
Ganda nga ng rock strawberry ko. Parang gusto ko rin.
Hindi.
Aray!
Tulog-tulog na yan.
<laughs> Ah, wala. Ala!
J ano si Chloe? J1?
Copy.
Mamunta ako sa ano.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Day, happy birthday. Happy birthday.
Liam, what is your wish to Tito Steven?
Wish to baho utot.
<laughs>
Hala, Liam, what is that?
Boy, labag mo na.
What wish is that? What will you say to Tito Steven?
Wish
Happy? Say happy birthday.
Happy birthday po.
Ay, Rasa.
Ay.
Liam, fix your words.
Happy birthday, Poop daw.
Happy birthday, Poop!
Puro ka
Ate Chloe, anong wish mo, Ate Chloe?
My wish is bumango ng bibig mo.
My wish is my command.
No, your wish is dirty.
Boy, labag.
My wish, your wish is 1075. No, my wish are not you.
Oo, my wish is my command.
My wish are Spider-Man sa kasi Optimus.
Boy, labag, boy. Bagal ah.
Optimus.
<laughs>
Your wish.
Ang wish ko sa'yo, Steven, seryosohin mo ang buhay at mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs>
Ganda.